Good morning po. Good morning po sa aking mga subscribers. Nagbasa pala ako ng mga ano, uh, comments sa aking comment section doon sa isa kong video na in-upload ko mga ano na, one year ago na. Okay, so yung tanong kasi niya is ano eh, ito yung malimit na tanong doon sa mga S S members na nakatenga na, ibig sabihin na nakatenga, yung wala na po silang trabaho or unemployed na po sila. Yung tanong kasi is, pinakatanong nila is, ano, makakapag-loan po ba ang isang S S member na wala na siyang trabaho or unemployed na po siya? Ang sagot po doon ay hindi. Hindi po talaga pwedeng mag-loan kapag unemployed. Hindi lang naman yun yung unemployed lang, hindi pwedeng mag-loan. Yung mga kaka-resign, hindi rin yan pwedeng mag-loan yung mga kaka-resign kasi nga wala kayong employer. Ito, ulitin ko ulit, yung mga walang trabaho. Kasi importante po kasi yung employer, kasi yung employer po kasi yung magsi-certified ng loan. Kaya hindi talaga pwedeng mag-loan yung walang trabaho or yung mga kaka-resign lang at saka yung mga kakapasok lang sa trabaho. Like for example, kakapasok mo sa trabaho, mga one month ka pa lang or two months or three months ka pa lang sa bago mong company, hindi ka pa pwede rin mag-loan yan kasi nga hindi mo pa naabot yung six months. Dapat po kasi meron po kayong six months active posted contribution. So ano po ang remedy doon sa mga gustong mag-avail ng loan na mga unemployed, yung mga kaka-resign or kakapasok lang sa trabaho? Ang sagot po dyan, kailangan nyo po bumuo ng six months active posted contribution. So pwede po kayong, yung sa mga walang trabaho at saka kaka-resign lang, pwede kayong mag-voluntary member. Ngayon, pag mag-voluntary member po kayo, maghuhulog po kayo sa inyong S S S for at least six months po yan, six months kayo maghuhulog nun. Pwedeng minimum kung di nyo kaya ang malakihang hulog. Pwede rin po na pantayan nyo po yung dati nyo pong hulog sa S S S kung kaya po ninyo. Pero dapat aware kayo na pag minimum lang po ang hulog nyo sa S S contribution po ninyo, maliit lang po ang offer na loanable amount kasi minimum lang. Ang malaki kasing offer na loan is kung kayo po ay employed kasi nga malaki yung hulog, or kung yung mga afford na nag-voluntary member na kaya nilang maghulog ng malaki kada buwan. Yun, malaki. Kasi ang S S S kasi, malaki ang contribution, malaki ang loanable amount.
Pero dapat yung mag-a-avail po din po ng loan ha ng mga dating S S members, nakapagbuo na po sila ng thirty-six months ha. So ibig sabihin, thirty-six months pataas pwedeng mag-loan. Pero yung mga thirty-six months pababa, hindi po yun pwede sila mag-loan kasi ang pinaka-minimum talaga na, uh, hulog na pwede kang mag-avail ng, uh, loan sa S S S is thirty-six months pataas ha, thirty-six months pataas, hindi po thirty-six months below. Kung thirty-six months below ka, disqualified po kayo. Or kahit na nabuo nyo na po yung thirty-six months pataas sa S S S, at kung ikaw naman ay may naiwang utang sa S S S, halimbawa may loan ka na before, tandaan nyo po sa S S S po ay walang offsetting. Ibig sabihin, kung sa S S may naiwanan kang utang sa S S S, walang offset, yung ibabawas na lamang doon sa pera mo sa S S S yung natira mong utang, then magbaback to zero ka. Wala pong ganun sa S S S. Kung meron kang utang sa S S S at nawalan ka ng trabaho for five years, ten years, twenty years, tumatakbo po yung interest at penalty po noon ng utang ninyo. Magkikita na lang po kayo ni S S S sa retirement age mo kung magpa-file ka po sa kanila. Doon na lang po kayo magkukwentahan. Ibabawas po yung utang mo sa kanila. Tapos, ano po bang mangyayari doon sa hulog mo kay S S S dahil, dahil hindi ka nga makapag-loan? Kasi wala ka ng trabaho, matanda ka na, o di kaya P W D ka na, basta hindi ka na makabalik sa pagiging, uh, emplo-, employee, ay, employee, pagiging employed. So, ang mangyayari po doon, yung iyong mga hulog po doon, magagamit nyo yan pag ma-reach mo ang age mo ng retirement. Kasi pagdating ng retirement mo, I'm sure magpa-file ka naman talaga kay S S S ng, uh, it's either lump sum or one-time payment kung hindi mo na-reach ang one hundred twenty months, or pagiging pensioner mo kasi nga na-reach mo naman yung one hundred twenty. Kaya doon na lang po kayo makikita. So hindi po hindi po porket hindi mo na na-avail yung loan kasi nawalan ka ng trabaho, eh wala nang saysay yung hulog mo kay S S S. May saysay pa din yon pag naabot mo yung, um, age na retirement age na sixty. At kung worst naman talaga na hindi mo naabot nga yung, uh, age mo ng sixty at namatay ka, yung, yung mga beneficiaries na ang magpa-file para doon sa mga naiwan mong, uh, hulog kay S S S. Sila po yung magpa-file ng, uh, burial kasi nga sa S S S naman ngayon, pagdating din sa burial, Uh, basta meron ka lang na twelve months posted contribution or basta twelve months ngayon na posted contribution or basta thirty-six months contribution, basta mayroon kang contribution kay S S S, makapag-claim ka ng burial. Pero sa latest na memo ni S S S, thirty-six months below, parang twelve K na lang ngayon ang burial. thirty-six months pataas, yun na po yung medyo malaki yung makukuha mo na burial. And I hope na ano, nasagot ko na yung ano ha, yung comment na napakaraming nagko-comment sa akin yan kung makapag-loan po ba sa S S S kahit walang trabaho. And I, I hope maiksi lang ang video ko pero ano na yun, nasagot ko na kasi nga paulit-ulit yung tanong na ganun eh. Kaya sasagutin ko para magkaroon na kayo ng idea. So kung gusto nyo po mag-avail ng loan sa S S S, kung kayo po ay da- member ng S S S at gusto nyo mag-avail at kayo nakabuo na ng thirty-six months before at wala naman kayong utang, mag-voluntary member kayo. Pero kung wala talaga kayong pagkakataon na makapagbayad pa o makapaghulog kay S S S, antayin nyo na lang ang retirement age ninyo para makuha nyo or ma-enjoy nyo po yung hinulog kay S S S. Pero sa ngayon, kung wala talagang pagkakataon dahil, uh, matanda na kayo, may edad na kayo, or may karamdaman na kayo, yun nga, antayin nyo na lang yung retirement age. Pero doon sa mga kaya pang magtrabaho at kaya pang makapaghulog kay S S S, pwede kayong mag-voluntary member. So pag mag-voluntary member kayo, bubuo lang po kayo ng anim na buwan na hulog. Sa pangpitong buwan, pwede na kayo mag-avail ng loan. Mali din yung pagkakaintindi na, Sir, pwede nyo po bang i-advance yung hulog na six months tapos mag-loan agad? Hindi po pwedeng ganun. Hindi mo natin pwedeng i-advance ang date. Pwede ba natin i-advance ang date? Hindi po natin pwedeng i-advance. Okay? Sana nasagot ko po kayo.